Sangla ko yung A T M ko, doon na-experience ko yun, hindi ko na inulit kasi ang hirap guys. Pero yung hihintay mo yung tao na pinagsanglaan mo ng A T M mo, kahit na off ka, kailangan mo pumunta kasi nasa kanya A T M mo, paano ka sasahod? Opo, ganun po talaga ang isang ano, uh, simpleng empleyado na sumasahod sa A T M, na isasangla po yun, na isasangla po yun, at marami po, marami po na ganun. Ako po, isa po ako sa naka-experience ng Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po at Simplify Happiness. Simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan guys, ano ba yung ating pagsasaluhan o pagkukwentuhan? So ayan, today is ano po, uh, April three na po. So araw po ng Huwebes ngayon. So ayan, off duty po ako ngayon. So yung kanina naghulog tayo ng ating S S S. So yung ating S S S ay pinadagdagan ko na yung ano, so, ang aking monthly contribution. So sa susunod na mga vlog ko, yan, kukwento, kukwentuhan ko po kayo ng aking uh, S S S. So meron din po akong G S I S. Yun nga, kasi working na po tayo sa government. So ano ba yung ating pagsasaluhan ngayon? Yun nga, um, kasi may mga nakakakwentuhan nga ako. So yun, uh, ito rin naman ibase rin naman sa aking experience. Yun nga, um, yung alam niyo yung ano, financial uh, struggle, yung financial, uh, kumbaga financially broke ka, kumbaga yung ang uh, yung financial na buhay ay magulo. So napakahirap nun guys, yung uh, sitwasyon na yung pinagdaanan ko yun guys eh, yung utang for utang. Kumbaga um uh, kumbaga yung cycle ng financial life mo is uh, uulit lang eh, yung sasahod, then uh, magbabayad ng utang, bayad utang, and then uutang uli. So repeat uli yung gano'n na naman po yung cycle, sasahod, magbabayad ng utang, magbabayad, babayaran yung mga utang, and then uh, uutang uli. So repeat, parang ganoon guys, ang paulit-ulit yung uh, cycle ng financial life ng yung, yung financial life. So before talaga guys, um kumbaga kaya nga ako po nagkaroon ng uh, channel yon, uh, kasi talagang yung pinagdaan ko talaga is uh, kumbaga napakagulo ng aking financial na buhay. So uh, kaya minsan kapag kami nakakakwentuhan ako na yung ganun yung kanilang uh, financial na problema or uh, kumbaga may struggle sila sa kanilang financial life, sinishare ko kung ano yung uh, kung ano yung naging experience ko at um, kung uh, uh, ano nila, kung sundin nila yung aking uh, kwento or yung aking uh, advice, edi okay lang. Kung hindi naman, at least na-share ko yung ano, yung aking uh, karanasan. So uh, bakit ko ba ito na kwento? Kasi nalulungkot ako guys kapag uh, alam ko lahat tayo may financial na, kumbaga may mga financial problem tayo. So yun nga, may mga financial problem tayo. So dinaanan ko yun guys before. Alam niyo yung ano, sa sahod ako, na-experience ko na ang sahod ko guys is, um, kasi nung before ah, pinapayagan pa kami na hanggang three hundred fifty ang weekly, weekly mo guys, ganun. Uh, kumbaga may mga loan, ma, kumbaga maglo-loan ka, and then um, hanggang three fifty yung weekly mo. So kung ikaw eh government employee, kung naranasan mo yun, nag three fifty yung weekly ko, uh, maglo-loan ka ng G S I S, salary loan, and then pagka mga bumagyo, nag-offer yan ng mga calamity loan, um, kung ano-anong mga klaseng loan yung ino-offer nga, uh, lalo na yung may mga uh, enrollment loan, mga ganon. So yun, ganun yung aking uh, naranasan. So ang hirap kasi why liliit yung weekly mo, and then ang mangyayari, uutang ka, then uh, pagka dumating uli nga yung sahod, magbabayad ka, uutang ka uli. So yung sa experience ko naman guys, um, Kumbaga, may mga talagang uh, aminado ako guys, may mga tayo-tayo guys, ah, minsan may mga mali tayong desisyon kapag dating sa pag, paghawak ng pera or yung ating mga pinagkagastusan. So, uh, dati kasi guys, uh, yun, um, kumbaga pag nagpapagawa talaga ako ng bahay, talagang niloloan ko yun, which is wala naman talagang sama yun. Wala naman sama yun kasi nga magpapagawa ka ng bahay and then plus yung, yung en- enrollment, ano, yung, yung pagka nangailangan ka ng pang-enroll. So, uh, wala akong, ako tingin ko, hindi, hindi naman masama yun, okay lang yun. Pero meron kasi akong mga, minsan, yung mga bagay na mali ko talaga na naipundar. Yun, uh, for example, like, ano, yung, kumbaga may mga hinuhulugan pa nga ako na loan, then sasabihan ko pa ng hulog na kuha ng mga, for example, appliances. So, ano ba yung mga appliances na talagang mali? Mali talaga ang aking decision doon guys. Example, yung component. So, component po noon kasi, uh, way way back pa yon, yung uso pa yung component na may mga two-way, four-way speaker, ganun. Um, kukunin, hindi pa uso yung mga ano nun eh, parang wala pa, hindi pa uso ang credit card nun eh. Parang may mga financing na nagpapautang nun, pupunta ka doon sa office, then magda-down ka, and then kukunin mo doon sa, uh, sa appliance center. So sila yung magbabayad nun, then sa kanila mahuhulugan. So, mal, parang sabi ko mali, mali kasi kumbaga nagsabay-sabay na ano, na hulugan, ang dami kong hinuhulugan nun, which is hindi ko naman nagamit yung ano na yung component. Nakakapakinig ako, but pero hindi ako nakakanta. Why? Kasi working po tayo. So working ako, wala na akong time kasi pagdating ko sa bahay, yun, nagtatrabaho bahay ka naman. So ngayon ko nare-realize na bakit ko ba ipinundar yung ganun? Eh, hindi naman ako makakanta kasi nga ano, lagi naman ako may pasok. So wala rin, hindi ko rin nagagamit. So parang nasira na lang yun, naluma na ng panahon ng ganun na hindi ko nakakanta. Karaoke, kumuha rin ako. Sabi ko, hinuhulugan ko yun, which is hindi ko rin naman nagamit na ano lang. And then yung pinakalas kong kinuha uh, sa uh, credit card, yung ano, yung uh, component, uh, ano, hindi siya component, ano siya, amplifier, and then dalawang speaker. So kagaya nga nung busy rin ako, so wala wala naman ano, wala na naman ano, hindi ko na naman nagamit yun. So sayang din yung hinuhulog ko doon. Sabi ko, kung inipon ko na lang yung pera na yun, edi sana uh, meron pa akong panggasto. So yun, um, may nakakwentuhan kasi ako gano'n na kumbaga yung uh, ganun nga nangyayari, uh, makakabayad siya ng utang, then ilang araw na naman uutang siya. Sabi ko sa kanya, um, upuan yung mag-asawa yan, yung inyong financial problem, kasi ugatin nyo kung bakit kayo nalagay dyan sa ganyang sitwasyon. Unang-una, hindi ka naman malalagay dyan sa ganyang sitwasyon kung walang dahilan. Um, kasi mahirap eh, mahirap yung gano'n na, uh, sabi ko nga sa kanya, hindi kayo, hindi ka makakaahon ng ganyan, yung parang, uh, kumbaga kababayan mo lang, di uutang ka na naman. Parang doon na lang umiikot yung cycle ng iyong financial na buhay. So sabi ko, mas maganda, uh, kasi ang ginawa ko ng before, yung halimbawa sa tuition fee ng anak ko, imbes na nangutang ako sa tao, doon ako mismo sa school nakipag-usap. Then pumapayag naman sila, nagpo-promissory note ako doon. So, kaysa sa tao naman ako na mangutang noon, hindi na ako nangutang sa tao. So diretso na ako doon sa school. And then, uh, yun yung kinukwento ko sa kanya na sabi ko, upuan yung mag-asawa yan kasi uh, maano niyan, eh, makikita nyo kung saan yung mga mali yung gastos, eh, kung saan mali na pupunta yung inyong pera. Especially na yun, yung working sila parehas, and then, uh, yun nga ang mangyayari, uh, kapag sahod, wala talaga dumadaan lahat ng kanilang uh, sahod sa utang. So sabi ko, mahirap yung ganon. Unless na lang kausapin mo yung pinagkakautangan mo na ganito, muna ibabayad mo, ganito lang yung amount na kaya ko, baka pwede, para may magamit pa sila na pera. So ano ba yung una kong ano, tinanggal ko sa aking, uh, yung uh, aking uh, kautangan? So syempre, ang una kong tinanggal dyan is yung ano, nahirapan ako sa utang ko sa tindahan. Actually, ganun talaga, totoo. Dumaan ako talaga dun guys sa nangungutang ako sa tindahan. So nahirapan ako nun guys kasi uh, Minsan, sasabihin pa, oh, mahaba na yung ano, listahan mo. So, uh, yung mga anak mo pagkakailangan ng ano, doon kukuha ng merienda. Wala akong ano ha, against po doon na ano na sa pag-uutang sa tindahan kasi lahat naman tayo dinaanan natin yon. But uh, na-realize ko na kung nakakapagbayad ako ng ganong amount doon sa tindahan na minsan umaabot ng five hundred, uh, one thousand, so bakit hindi ko na lang anuhin yung pera na yun, ipamili ko ng uh, tamang pangangailangan doon sa bahay at nang hindi na ako mangungutang doon. So nung na-realize ko talaga na may mali, may mali talaga doon sa mga desisyon ko sa aking uh, mga pinansyal na buhay. So yun nga, kagaya nung ano, uh, uutang ako doon. And then yun, nakautang din ako dati ng cellphone, which is hindi ko na talaga inulit. So ngayon pag bumibili ako ng cellphone, isa cash na. Which is hindi ko na ginawa yun guys, na inulit ko pa. So yun, um, talagang iniyakan ko yun, yung aking uh, pinansyal na buhay, masalimpot. So um, talagang uh, ano, uh, magulo, sobrang gulo. At uh, Uh, sabi ko nga talaga, iniyak ko yun. At uh, yun ang importante talaga, ipagdasal, ipagdasal, ipagdasal nyo, humingi kayo ng mga tulong na panalangin para ma malagpasan niyo yung ano, uh, guidance, at then magbasa kayo ng mga Bible verse, then manood kayo ng mga uh, talagang uh, mga financial tips, yun pa, uh, kumbaga doon para maging malawak yung uh, kaisipan ninyo. So yun, yun talaga ano, uh, kailangan talaga kasi uh, talagang kailangan natin ng guidance kung paano yung uh, natin ma- mareresolve yung ating uh, financial na ano problema. Kasi ang hirap guys, uh, yung pinagdadaanan ng tao na yun, nararamdaman ko siya, eh, nararamdaman ko siya. Kaya lang, uh, yun nga, ang sabi ko nga sa kanya, na hindi ka nalagay dyan sa ganyang sitwasyon ng uh, uh, kumbaga ganyan na lang. Kumbaga may mga mali ka talaga na nagawa sa iyong uh, financial na aspeto ng buhay. Kaya nga nung ano, uh, may mga tinanggal ako talaga na loan, na mga loan, uh, may meron ako isang kooperatiba na hindi ko na inutangan, nag-resign na ako doon. At um, talagang unti-unti pinalaki ko yung ano, yung kumbaga i- inayos ko yung aking, uh, yung payslip ko kasi guys, nagdalawang page pa doon. Totoo yun guys, nagdalawang page yung aking payslip kasi sa haba at dami ng aking utang. So kapag ka kasi nag-announce na ano, uh, yun, meron pa ano sila pa loan sa mga calamity loan, ganun. Sunggab ko kaagad yun, kahit hindi ako nag-iisip, kahit walang natitira sa akin. Kasi pagka nag-loan ka ng ano, yung sa mga calamity loan, ng mga offer ng mga uh, G S I S, so mga three years to pay yun. Ang Pag-ibig din, ganun, mag-o-offer ng calamity loan. So pagsasabay-sabayin ko yun guys, hanggang sa hindi ko na naiisip, wala nang natitira sa aking panggastos. Although wala po akong sinasabi na masama na mag-utang, na umutang sa ganun, lalo na kung kailangan talaga ng anak mo ng pang tuition, kasi ganun nga, eh, simpleng empleyado lang naman tayo. So yun, um, walang ano dun, uh, walang sama doon. Kaya nga lang nga talaga ma mapapag-isipan mo, maapektuhan mo talaga yung ano eh, yung maapektuhan talaga yung iyong pang-araw-araw na pangailangan. So yung uh, gastusin sa bahay araw-araw. Ang hirap guys yung walang kang panggastos sa araw-araw. Kaya nga sabi ko nga dun sa uh, kausap ko na yun, uh, alam mo, uh, dapat upuan nyo talaga mag-asawa yung pag-usapan nyo, and then uh, talagang ilista nyo kung ano yung mga unang dapat bayaran. So ganun kasi ginawa ko guys, yung mga maliliit na utang muna yung inuna kong bayaran. Yung husband ko, may mga utang siya dun sa pahulugan sa kanto, so ilan yun. Then nung nakakuha siya ng pera, sabi ko bayaran mo na yun, and then wag ka nang mag-loan dun kasi parehas tayo nahihirapan. Yung pinag-usapan namin yung mag-asawa, and then yung um, ako naman doon sa part ko, tinapos ko talaga yung mga ibang loan, and then doon lang ako nag-loan sa mga Uh, kumbaga hindi magpapabigat talaga sa akin sa aking weekly na sahod na kumbaga kahit paano meron pa talagang meron talagang akong sasahurin, sasahurin pa. So may mga offer naman yung mga renew renew na lang ganun. At ang hirap. So sabi ko nga sa kausap ko na tao na yun, ako'y nalulungkot talaga sa nangyari sa inyo, pero dapat talaga uh, may lesson, may aral ka diyan na matutuhan. Kung kailangan nyo talaga na ano yan, pakiusapan nyo, kausapin nyo mga inutangan nyo na i-adjust yung bayad para may matira pa na panggastos sa inyo, gagawin, dapat gawin. So Uh, ang hirap yung ganun, naranasan ko talaga yung ganun, sasahod ka, then uh, ibabayad mo sa utang, inutangan mo, and then uh, uutang ka uli, kasi wala na, eh, naibayad mo na lahat yung pera, yung sahod mo sa sa iyong inutangan. So ganun yung ginawa ko guys, uh, talagang tinanggal ko yung mga maliliit na utang hanggang sa na kahit paano natapos yung mga malalaking utang, and then uh, naranasan ko pa rin dati yung nasangla ko yung A T M ko, doon na-experience ko yun, hindi ko na inulit kasi ang hirap guys, pero mo hintay mo yung tao na pinagsanglaan mo ng A T M mo. Kahit na off ka, kailangan mo pumunta kasi nasa kanya A T M mo, paano ka sasahod? Opo, ganun po talaga ang isang ano, uh, simpleng empleyado na sumasahod sa A T M, na isasangla po yun, na isasangla po yun, at marami po, marami po na ganun. Ako po, isa po ako sa naka-experience ng ganun, na naisangla ko yung A T M ko dahil sa nangangailangan ka ng uh, pera. So yun, ang hirap nun guys, sa totoo lang, napakahirap. Kaya nararamdaman ko, nararamdaman ko pag may nakakausap ako ng mga ganun. Kaya lang, syempre, uh, kailangan mong tulungan din yung iyong sarili. Unang-una talaga dapat uh, may trabaho, may trabaho ka. So, uh, kailangan talaga ano yun, Uh, may trabaho ka, and then uh, i-budget mo yung iyong pera, magtanggal ka ng mga gastusin na hindi naman talaga dapat, yun, magtanggal ka ng mga gastusin na hindi dapat. Uh, alam, al, alam mo yun, alam mo yun, malalaman mo yun eh, pagka nag-ano ka eh, mga, nag-ano ka, naglista ka talaga, tanggalin mo yun, yung mga ganun, na hindi, hindi naman siya kailangan sa iyong buhay. So ako nga example, yung mga kinukuha ko mga hulugang gamit, so hindi, hindi na ako kumukuha ngayon. So nag-aantay na talaga ako, kaya napakatotoo nung ano, thirty days, uh, ako ginagawa ko thirty days waiting. Kung halimbawa may gusto ako, biling-bili na ako. So ngayon, naging lesson na sa akin yung guys. So hindi muna ako agad-agad bumibili. And then yun, tanggalin mo. At uh, ano pa ba? Uh, yun, kung maglo-loan ka, tingnan mo yung loan na yun, kung yung ba ay magdudulot sa iyo ng gaan or bigat sa iyong buhay. So, ang hirap. So, ano ba talaga yung importante? So, ang importante kasi talaga ngayon, kung ikaw ay isang ordinaryong empleyado, yung gastusin araw-araw sa bahay, ang hirap niyan. And then yung pag-aaral ng anak. So, huwag mo muna isabay yung mga pagpapagawa, bili ng bagong gamit, pagpapagawa ng bahay, bili ng bagong gamit. So, doon muna tayo focus sa ano, sa kung ano yung kailangan. So, nung nagka-college yung anak kong panganay, so stop muna ako ng pagpapagawa, pagpapagawa ng bahay. Kaya, um, yun, uh, na yun nga, na ano pa na, Uh, may bahay kami sa Bulacan. So, in-stop ko na rin pagpapagawa doon kung ano na lang yun, yun na, yun na muna kasi wala pa naman doon titira. Eh, ngayon, oh, dito naman kami. So, papasyal-pasyal lang doon yung asawa ko. So, hindi ko na sinabay yun. So, yun, matututo at matututo ka. Above all, talaga dapat ipag-pray mo kasi yung iyong financial na buhay. So, napakahirap. Kailangan talaga pag-usapan yung mag-asawa. At um, para mabago yung iyong financial uh, cycle ng iyong buhay na sahod, magbabayad ng utang, and then uutang uli, then repeat. Ganun na naman. Mahirap, mahirap guys. So yan, pinagdaanan ko po yun. Pinagdaanan ko yun at na, uh, ako thankful ako kasi may natutuhan ako doon guys sa ganung sitwasyon ng aking buhay.
So yun lamang, uh, yun lamang guys. So kung ikaw man ay may pinagdadaanan na financial na pagsubok sa iyong buhay, I am praying na uh, malampasan mo yan at uh, maging maayos ang iyong financial na buhay at uh, kung ano man yung bigat na dinadaanan yung problema ng mag-asawa, yan eh uh, itaas natin sa butihin nating Panginoon at ng uh, uh, yung mga biyaya at pagpapala na darating sa inyong buhay ay magamit niyo ng tama. So guys, so thank you, thank you for watching, and I hope na yan, uh, sana maging okay tayo lahat one day sa ating mga financial na buhay. So yun, thank you, thank you for watching. God bless everyone. Sa magandang buhay po sa ating lahat.